Yun, charger connected. Hello guys, welcome back ulit sa channel. And ngayon guys, magkakabit tayo ng mobile phone bracket. Ito yung may kasamang charger. Yun, buksan natin yung nasa loob. Ito yung mga kasama niya guys. Yung bracket niya. And ito yung ating mobile phone holder. May kasama nga pala tong charger. Charger input. And may wire na rin nakasama. Tsaka, yun, kung wala ka magawa, may babasahin ka. <laughs> Pero hindi naman ito magagamit. So, kabit na natin to. So, first kong ikakabit guys, yung ating bracket. Ikakabit ko nga pala yung bracket natin dito sa may tornilyo nitong telescopic natin. Itong bracket kasi ito guys, dalawang klase to. Meron tong yung clamp type, yung para sa mga handlebar, yung bilog. Kinaklam lang dito sa handlebar. Ito naman para sa side mirror. So hindi ko to ikakabit sa side mirror, dito ko ikakabit to sa may screw ng, o sa may bolt ng telescopic. Kasi masyadong mahaba guys. Mataas na kasi yung kabitan ng side mirror ko. Eh masyado namang tataas. So dito ko ilalagay. So tinanggal ko na yung bolt. Sabi nga, kanya-kanyang style at saka kung saan ka komportable doon mo ikabit. Kayo guys, bahala kayo kung saan nyo gusto ikabit. <clears throat> Yan, okay na. So ito na yung bracket natin guys. Dito ko na siya inilagay. Tapos ito, papansin nyo may apat siyang butas. So itatapat nyo lang to dito. Then ilalak nyo. Yun. Then tutulak. So Kaya dito ko siya nilagay, kita nyo hindi siya mataas tignan. Nakapantay lang siya dun sa handlebar. So sunod naman natin ngayon yung wiring naman. Ito yung wiring natin guys. Papagapang lang natin. Importante nga pala, meron kayong cable tie o zip tie. Kasi para maganda yung pagkakaayos ng mga wire. Huwag yung salasalabat kasi pangit siya tignan guys. Bukod sa pangit, masyado pa siyang delikado. Baka mamaya anong mangyari dun sa wire pagkadikit-dikit. Sabi nga, mas maganda at mas malinis tignan kung nakaayos yung mga wire. Cable tie lang natin. Grabe ang hangin dito sa location ko. Ewan ko kung naririnig sa video. Yan. Okay. Ito naman sa baba. Ito pala guys, titignan nyo rin to. Huwag nyo masyadong nakahila itong wire. Kasi baka mamaya masyadong yung pagkakagapang nyo rito ay nakahila. So kasi lumiliko-liko to. Baka mamaya eh mahiklas. So ang gagawin ko na nga lang dito, isasabay ko dito sa harness ng motor. Dito ko na rin siya papagapang. Para safe. Kaya malaking bagay yung may cable tie. Gaya nito. Nakaayos yung wire.
Ito pala, pinagapang ko to papunta ron sa baterya. Guys, bakit nga pala ako kukuha pa ng supply sa galing sa baterya? Pwede naman akong kumuha dito sa accessories wire, o kaya dito sa ignition. Hindi talaga ako kumuha doon guys kasi yung motor ko kasi pag nakasusi, gaya nung panel ko, umiilaw na agad siya. So kaya ginawa ko, direkta ko siya dun sa baterya para kahit hindi siya nakasusi, gumagana yung mobile charger ko. Guys, nga pala, may yung nga palang phone holder na may kasamang bracket. May kasama nga pala siyang switch dun. Kaya kanina lalagyan ko sana siya ng switch. Yung pala may kasama pala siyang switch. Kaya hindi ko na nilagyan ng switch. Pero guys, reminder ulit, huwag kayong kukuha ng supply sa positive ng baterya kung wala kayong fuse. Dito naman ang ginawa ko rito, kumuha ako ng supply dun sa fuse din ng motor na. So dumaan na siya sa fuse yung supply, pero hindi ko siya nirekta mismo sa baterya nang hindi dumaan sa fuse. Ito guys, ito kinabit, una ko itong kinabit kanina. Ito yung sinasabi ko guys. Ito yung wire dun na pinagapang ko. So ito yung brown. Disregard nyo na lang yung kulay, no. Ito lang yung available kong wire ngayon. Ito, di na ako gumawa ng another fuse pa. Dito ko na lang siya kinuha yung supply. So kinat ko to. Then jinumper ko to dito dun sa pinagapang ko. Pero nanggaling na siya sa fuse. Hindi ko siya nirekta rito basta-basta. So huwag kayo magre-rekta sa baterya na walang fuse o kung hindi dadaan sa fuse. So dito na tayo sa installation. Ginawa ko na to kanina kasi ayokong humaba masyado yung video. So go na tayo sa baba.
Guys, balatan lang natin to. So yun. Gaya na sinabi ko kanina, ako lang nakakaalam ng kulay na to, pero yung brown is positive, yung then blue yung negative. Pagdugtungin na natin sila. Siyempre kailangan natin dyan electrical tape. Ngayon, lalagyan ko ng cable tie. Kasi yung part na to, nababasa-basa to, baka mabalatan to. Mamaya matuklap yung electrical tape pag lagi nababasa. So protection lang to guys. Kasi di ba ang electrical tape pag lagi nababasa, natatanggal na siya dun sa pagkakadikit.
Paano ba? Okay na to. Everything is connected na. So, testing time na. Ito guys yung switch na sinasabi ko sa inyo kanina. Na may switch pala siya, di ko alam. So, on natin to. Ayan, nakita natin, may indicator siya. Off. Okay. Doon pala guys sa port ng USB, may takip siya na goma o rubber. So, kung kabit ko lang yung mga kaha ng motor ko, then testing time na. So, yun guys, itatry na natin siya ngayon. Naikabit ko na siya at naibalik ko na rin yung kaha. Ito siya guys. Tatry natin siya ngayon. Ayan. Ito pala yung gamit ko dito ngayon. Gumamit lang ako ng maikling cord para hindi siya nakakasagabal dito. Then nilagyan ko siya ng zip tie dito para hindi masyadong gumalaw. Kasi masyadong mahaba to guys tong bracket niya. So try na natin. So ito guys, kahit hindi ko nasusian, makikita nyo naman, i-on natin. Yan. Makikita nyo may indicator, yung kulay blue. Off ko para yun. Tapos on ko ulit. Ayan guys, may kulay blue na. <clears throat> Yun ang kagandahan nito, kahit hindi ko na isusi. So pwede ko nang gamitin. So try naman natin ngayon. Saksak ko lang tong cable. Ito pala, kahit 7 inches pasok dito. Kaya niyang i-clamp kahit 7 inches tablet. Ayan o. Ang laki niya. So yung gamit ko rito, Sony lang. Saksak ko naman dito to ngayon.
Saksak ko pala muna bago ko ikabit. Yan. Tapos, guys, makita nyo siya ngayon. So, isasaksak ko. Yun. Charger connected sa taas. Tapos, makikita nyo guys, meron na siya indicator. Full charge kasi ito cellphone ko eh. Kasi kaya naka-green. Pero kulay pula po yan pagka hindi na siya full charge. Yan. O, hugutin ulit natin. Yan, charger connected. Then, yan. Okay na okay. Meron na akong charger. Kahit malobat sa daan, okay lang. Guys, masasabi ko lang dito sa cellphone bracket na to na may charger. Sa price niya guys, okay na okay. Kahit mukha siyang kan talaga, sabi na natin mumurahin. Pero maganda yung klase ng plastic niya. Tsaka <clears throat> hindi talaga siya gumagalaw. So yun guys, hanggang dito na lang yung tutorial natin. And kayo, maglagay na rin kayo para wala nang lobat sa daan. And yun lang guys, salamat sa panonood. Paki-like ng video and subscribe na rin. Hanggang sa susunod.